Punta muna ako ng palengke at meron akong bilhin. Nabili ako ng baunan ng kanin para makatipid-tipid ako sa gastos. Ang mahal kasi ng ano, nabili ng kanin, eh, sayang pa yung mga naibili ng kanin. May bigas naman ako sa bahay. Sinaing ko na lang, tapos babaunin ko na lang para pag lunch break yun ang aking kakainin. Dito ako namili sa pick up. <clears throat> Marami dito. Yun o. Pwede na itong mga ganito. Ano kaya maganda? 40 lang oh. O kaya ganito. 45. Ang laki naman. Medyo maliit-liit lang. 40. Parang ano na lang. Ito, pwede na to. 18. Ano maganda? Alin kaya dyan? Yung may lock. Okay na sana yung may lock. Itong may lock. Kaso parang ito na lang. Pwede na to.
Nadaan pa ako sa kabilang pick up. Nabili ako ng basahan. Kailangan namin. Required kasi ang basahan doon sa napagtrabahuan ko eh. Matawid muna tayong intersection.
25 pesos na lang po yan. Ayan na po, meron po tayo dyan selected items. Depende lang po sa klase. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya.
Tama na rin traffic light na rin.
25 pesos lang sa presyo na po. 25 pesos na lang po yan. Ayan na po, meron po tayo dyan selected items.
Haba ng oras.
Depende lang po sa klase. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya. 25 pesos na lang po tayo.
Hintayin natin
25 pesos lang sa presyo na po. 25 pesos na lang po yan.
Hintayin natin mag-green.
Ayan na po, meron po tayo dyan selected items. Depende lang po sa klase.
Yun. Ayos na.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya. 25 pesos na lang po tayo.
Tawid na.
25 pesos lang sa
Nabili ako ng basahan. Basahanin. So meron silang requirements sa basahan. Hindi lang basta basahan. Wala pala dito. Wala ba rin dito, no? Ito yung nahanap ko, Pranela. Blue and yellow. Dalawa. 36. Ayos na, nabili ko na. Ano lang naman to, basahan at saka baunan ng kanin. Pranela yung tawag nila doon sa parang pinakang basahan. Pranela. Panyo. Naalala ko, kailangan ko rin palang bumili ng extrang uniform. At saka pangilalim na t-shirt. V-neck pa ang kailangan. Hindi na tayo mabili. Hindi tayo nabili.
Dito po, dito. Baba. Ay,
V-neck ho, V-neck.
ay, sabi dito. Hanapin mo.
Ubos agad ang 1,000. Talaga naman na bago kumita ng pera, kailangan mo munang gumastos. Kaya ang hirap din humanap ng matinong trabaho kapag wala kang pera. Kailangan meron kang budget.
Ganun yata yun kasi yung trabaho para ding negosyo. Investments. Kailangan mo na mag-invest. Ayop na yan. Kailangan pala talagang pamuhunanan. Hindi na lang sa negosyo yung puhunan. Pati sa trabaho, kailangan din ng puhunan. Dapat pala yung nagdala ako ng payong. Ang sakit sa balat ng init. Sakit sa batok. Medyo malayo din kasi yung aking nilakad. Nilakad ko na lang imbis na mamasahe. Sayang pa yung pamasahe. Kaya naman lakarin. Mula boarding house hanggang sa may bayan. Nasa may palengke. Sayang pa. 20 pesos din yun eh. Pambili na yun ng ulam mamayang tanghali, mamayang lunch break. Ang lunch break ko doon sa trabaho ko ay 2:00. Alanganin. Yun ang pinakang lunch break ko, 2:00. Tapos 10:00 pa ang out. May break pa yun ng alas 6, 20 minutes. Kakain pa ulit ako nun. Sterilize muna natin. Lagyan natin ng tubig na mainit. Yan. Luto pa dyan. Init niyan. Ayun. Yan. Ayos yan. Tayo ang mikrobyo. Yan. Palamigin muna natin para hindi mapanis.